Oh, so, so Danny, ano ang bag mo?
Nga po dito. Ba't di ka kumuha ng ano, luya?
Papaya, puso,
Aba, parang kinakuko yun ah.
Ba't di ka kumuha ng luya?
tsaka karne.
Aba, Utoy, ano ang bag mo?
Ako lang ang na, ako ang nautos ang pagbili.
Ay, nagbubuhat.
<laughs> Kaya ako.
Ay, ito, wala pang ambag to siya.
Ba, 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 ba.
Maghuhug. Oy, maghuhugas ka, yun ang ambag mo.
Ba, ito ha.
Ikaw, Brian, ano ang bag mo?
Kwento lang, okay na.
Well, <laughs> ah, ito, ito, ito. Nangunguna, ano ang bag mo?
Matibay na maggagayat to.
Aba. Eh, dahil gutom na, let's go na.
Hmm, kain natin.
Ang laboy na si Tisoy. Ang laboy na si Tisoy. Ang laboy na si Tisoy. So, of course, weekend na naman. And, syempre tayo nasa labuyan. And, ang gagawin natin for today's video ay magluluto tayo ng puso. Puso. Puso, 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 puso ng saging. Ang tanong, marunong ba ako magluto ng puso ng saging? Well, check natin yan. Watch out! So, ano pa? Let's go! <clears throat> And syempre, babalatan na natin yung puso ng saging. And meron na ako ng pisan dito. I'm not sure kung okay na to or may pula-pula pa. Sabi nila, nila kasi kailangan ma wala ng pula to. So siguro babalatan pa ng isa yan. Tapos ito na yung pangalawang puso ng saging. Pero until now, hindi ko pa rin alam kung paano lulutuin to. Pero may idea ako. Dahil maraming niyog sa paligid, ito ay ating gagataan! <laughs> So ano, check nyo doon. Doon tayo maglalagay ng lutuan. Yan. Tapos maya-maya bibili na rin tayo ng saho, sang, sangkap. Mag-aantay tayo ng nagbebenta ng meat. Ang karne kasi dito is nilalako. So mag-aantay tayo. So, and syempre kasama natin si Ali. Yan. Hi Ali. Kaway naman dyan. Yan.
Bibilad ko muna ako.
So, syempre, ako lang daw pala <laughs> gagawa. Ayun. So may gagawin pala si Ali muna. Pero sige, babalatan muna natin tong puso ng saging. Oh, nabalitaan din si Ali. Kala ko ganda lang eh. So ayan, meron na rin tayo ditong karne. Maging sahog. At syempre may audience. <laughs> Ay, si Chidani. Siya ang bumili ng karne. Tapos yan lulutuan.
Yung pera, hindi akin.
Oo. Siya lang ang bumili. So mamaya, papakita ko sa inyo kung paano magluto ng napakasarap. Pero hindi ako sure.
<laughs> Na puso ng saging na sa gata. At syempre dahil sa napakabilis maghiwa ni Ali, hanggang ngayon kalahati na yung gatong ng kahoy, eh hindi pa rin tapos. Ayan, tingnan natin si Ali for today's video. Ayan, diba? Very slow mo. <laughs> Kaya syempre yung mga audience sa paligid, waiting na lang muna hanggang matapos ang paghiwa para mahugasan at may salang na ang iluluto naming puso ng saging. Finally, natapos na rin si Ali. Kaya yun, ginawa ko, hinugasan ko na muna yung gata para maalis yung mga dakta nito. Ayan. So, of course, sa tabi ko ng usukan, kaya ang sakit na rin medyo ng aking mata dyan, na bonggang-bongga ang pagbuga ni Chudani ng uh, apoy para magkaroon na ng apoy. Actually, usok para magkaroon na ng apoy at may salang na nga itong iluluto naming gata. Eh, naluto na nga.
Ate na nga itong kuha ng pagkain. Danay.
Napagod ako mag-video kanina. Saka nalobat. Bakit? Okay lang yan. Ang importante, si Coco yung nagtago ng susi.
Ay na kasi kung mga gagamit, akala ko parado sa mga ano eh, five star hotel, may sariling driver na mag-aayos sa masasakyan.
Kaya nga. Kaya nga.
Basta na lang iniwan yung gani ko sa harap. Ano eh, payo sa bayawak.
Abay, nakakalimutan ko eh.
Wala naman ka ng silo, hindi ko nadali, di wala.
Sige, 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 sige.
Nako.
Tagal, matagal magsadyo.
Talaga hindi umaasa mag magsilbi to. Lagi lagi, ah, bakit kasi mauna.
Kay, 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 kay.
Kanina nga. Kung hindi pa kukulitin, ubos na yung gatong bago makapaghiwa ng ano, puso ng saging.
Nako! Masakit, masakit ang braso. Oh.
Mm-hmm. Tayo, tayo kakain na. May soft drinks pa.
Ba?
Ba,
Kasi kuya kuya magbabayad.
ay, mapapasana all ka na lang. <laughs> Init ba?
Kay, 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 kay.
Ang order nga po dito. Init siya eh.
Ako, isang order nga po dito.
Oh, so, Chudani, ano ang bag mo?
Ba't di ka kumuha ng ano, luya?
Papaya, puso,
Aba, parang kinakuko yun ah.
Ba't di ka kumuha ng luya?
tsaka karne.
Aba, Utoy, ano ang bag mo?
Ako lang ang na, ako ang nautos ang pagbili.
Ay, nagbubuhat.
<laughs> Kaya ako.
Ay, ito, wala pang ambag to siya.
Ba, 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 ba.
Maghuhugas. Oy, maghuhugas ka, yun ang ambag mo.
Ba, ito ha.
Ikaw, Brian, ano ang bag mo?
Kwento lang, okay na.
Okay na. <laughs> Ah, ito, ito, ito. Nangunguna, ano ang bag mo?
Matibay na maggagayat to.
Aba. Eh, dahil gutom na, let's go na.
Hmm, sige na.
At yun na nga, natapos nang magluto ang mga bibi at nakakain na. Siyempre hindi ako magpapahuli kaya picture na lang to at kumakain na kami dito. Yun lang, and guys, I hope you enjoy the video. Thank you!